Kailangan kita ngayon at kailanman. Because of you, my life has changed. Ikaw ang bigay ng may kapal. Tugon sa aking dasal. Ikaw at ako, ngayon at kailanman. Sumpa ko'y ibigin ka ngayon at kailanman. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa, isundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. <laughs>
Yes! Good day! Good day! Magandang hapon! Hi guys, Mike Tsila here, and for today's vlog, I'm going to share with you the definition of love. Habol po tayo, habol tayo sa Love Month, uh, Feb Ibig, uh, uh, buwan ng mga puso, araw ng mga puso, uh, ano pa man yung uh, tawag sa buwan na to, no? Yung iba, kapag pinanganak araw ng February, alam nyo na yung nasa isip ko. <laughs> Okay. So, February, last week of February, no? So, kahit last two minutes na, ahabol po tayo. So, kung kayo ang tatanungin, ano ang ibig sabihin para sa inyo ng salitang love? Habang buhay? Di ko alam eh. Love is time. Love is T I M E. That is love. Pag-ibig, magastos ang pag-ibig. Love, masakit yan. Ah, ito'y isang malakas na damdamin na nararamdaman ng isang tao. Pag-ibig yon. Oo, pag-ibig yon. Ang love, ang palaya. Ano nga ba ang pagmamahal? Maraming mga tao nakakaalam nito, naranasan na to. Maraming mga tao uh, uh, alam ang ibig sabihin nito, pero mas maraming tao ang hindi nakakaalam ng kung ano talaga ang ibig sabihin ng love. Kaya nga nagkakaroon ng uh, maraming problema, kaya nga hindi nagkakaunawaan, kaya nga nagkakasamaan ng loob, nagkakahiwalay, nagkakagalit, uh, kung saan-saan hinahanap yung love, kung ano-ano yung uh, ginagawa, uh, because they what they know is this is the love they know, no? Kaya ganun sila kumilos. Dito naman, ito yung uh, love para sa kanila. Sabi nga sa kasabihan, love is blind. Totoo ba yon? Na ang pag-ibig ay bulag? Uh, para sa iba naman, ang pag-ibig ay Uh, parang dagat daw siya, no? Napakalaki. Ano ibig sabihin? Napakalaking gastusin. <laughs> Ano ba talaga ang pagmamahal? Ano ba talaga ang uh, pag-ibig? We are going to define it. And but before that, mag-intro muna tayo. Okay, I'm back. Uh, Mike Tsila here. Uh, let's define what is love. Bakit muna natin kailangang i-define ano ang pagmamahal, ano ang love? Kasi pag na-define natin kung ano yung love, mga kababayan, mga kaibigan, mga kapatid, mga brethren, syempre alam mo na ano, uh, yung tamang uh, kaisipan, tamang idea, tamang ibig sabihin ng love, na-define mo na siya. So, dun ka ayon ng pagkilos. Bakit mo ginagawa to? Kasi naiintindihan mo kung ano yung salitang pagmamahal. Bago ka pumasok doon, bago mo gawin yon, bago mo i-express, bago ka magbigay ng buhay mo sa isang tao, bago mo ibigay yung puso mo sa isang tao, dapat naiintindihan natin kung ano talaga ibig sabihin ng love. Tama po ba? So ngayon, i-define natin to ayon sa mga uh, pag-aaral na rin at saka sa experience ko na rin. So let us define it. Love, number one, is a choice. Love is a choice. Uh, love ay pagpili. Ito ay pagpili, no? Hindi dahil lang sa itsura niya, hindi lang dahil sa kagandahan niya o kagwapuhan niya, hindi lang dahil mayaman siya, may pinag-aralan siya, maputi siya o kayumanggi, kundi meron kang nakitang katangian sa kanya na kaya ka nagdesisyon na siya ay maging boyfriend, maging girlfriend, o maging asawa. Meron kang nakitang kakaiba sa kanya, magandang katangian na wala sa iba. Kaya nga pinili mo siya eh, no? Dahil hindi mo nakita sa iba yung nakita mo sa kanya. And that is a choice. Pagpili yun. And kapag pumili po tayo ng taong makakasama natin sa buhay, makaka-partner natin sa buhay, siguraduhin natin yung pagpili natin. Pag-isipan natin mabuti, and ano bang mga katangian yung gusto mo na uh, mabubuting katangian na makakatulong sa'yo, no? At uh, talagang mag-fit kayong dalawa.
Okay? That is a choice. Nasa sayo yung pagpili. Kaya lang, mag-ingat ka sa pagpili, maging wise ka sa pagpili ng taong uh, pipiliin mo, ng taong gugustuhin mo. Pag-isipan mo talagang mabuti. Kasi, halimbawa, mag-asawa na kayo, no? Araw-araw gigising ka, kasama mo yan, no? At tapos, kasama mo yan sa pagdedesisyon din, sa mga plano. Kapag nagkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan, matitiis mo ba yon? Kapag dumating na sa point na lagi na kayo nag-aaway, no? Uh, na na-discover mo nung nag, nagpakasal uh, na kayo, eh, mabaho pala yung uh, paa nito, o kaya ay uh, hindi pala nagsisipilyo <laughs> to, hindi pala to, no? Tamad pala to sa bahay, hindi pala to nagtatrabaho. Kaya kung sasamahan natin yung isang tao, lalo na sa mag-partners, no? Uh, maging wise tayo, no? Mag-set ka rin ng mga, hindi naman requirements, kundi characteristics, katangian ng taong pipiliin mo. Like for example, uh, maraming tao gusto nila yung lalaki o babaeng uh, makakapareha nila ay God-fearing, may takot sa Diyos, no? O nga naman, kapag meron nga namang takot sa Diyos at uh, mature, eh, most likely, uh, may takot sa Diyos yun at may takot siya na saktan ka, gawan ka ng hindi mabuti, di ba? Pwedeng isa sa mga katangian ay yung merong takot sa Diyos o God-fearing. Pangalawa, huwag kang bumase sa itsura, no? Kundi bumase ka sa puso niya. Ano ba ang puso ng tao na yun? Baka yung puso nun, eh, talagang ikaw ay suyuin, unawain, at mabuting tao, no? Ma, siya ay tumutulong sa kanyang mga magulang, uh, tumutulong sa bahay, sa mga gawaing bahay, masipag, no? So, tingnan mo rin yung puso nung taong gusto mong makasama, no? Makasama, no? Ano ba yung puso niya? Uh, wala namang perpektong puso, no? Wala namang pure talaga na puso. Pero what is his heart or her heart, no? Kung nakita mong maganda yung puso niya, eh, most likely magandang piliin yun. Ano? And ang pag-aasawa o ang pagsasama ng uh, babae at lalaki o partners ay syempre hindi lang yan puro saya, no? Uh, minsan dadaan kayo sa problema, sa hindi pagkakaunawaan. Willing ka ba na samahan siya sa hirap at saka sa ginhawa, sa saya at saka sa kalungkutan? Kasi the moment na piliin mo yan, Papasok na tayo doon sa uh, number two definition, no? Ano yung number two definition? Ang number two definition ay commitment. The moment na piliin mo yung tao, pumapasok ka ngayon sa isang commitment, no? Sabi nga ng matatanda, di ba? Palagi natin naririnig yan, ang kasal ay hindi parang mainit na kanin na sinubo mo, na kapag sinubo mo, napaso ka, luluwa mo, no? Hindi siya ganon. Ang sabi naman ng iba, sa papers lang yan. Pero hindi eh, no? Uh, meron tayong batas dito sa Pilipinas uh, na pag nagsama ang dalawang tao, ay mag-asawa na talaga sila. And sa Bible, ang sabi doon, yung pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Diba? So, love is commitment. Pag pumasok ka ba dyan sa commitment na yan, willing ka na samahan siya. Willing ka na samahan siya sa hirap at sa ginhawa, no? Uh, ano man pagsubok, ang pagdaanan yung bagyo, no? Ng mga problema, uh, willing ka na makiisa sa kanya, no? Kasi hindi pwede yung uh, pag pinasok mo yung isang commitment, uh, ayawan na, no? Hindi pwede yung ganun. Huwag kang kukuha ng isang bato na ikaw rin, eh, ipupukpok mo sa ulo mo. Masakit yun, di ba? <laughs> Love is commitment. Pag pinasok mo yan, may, may, may relationship yan, connected kayo, and uh, dapat uh, willing ka na dumaan kayo sa ilog, sa, sa apoy. Yan ang commitment, no? Willing kang pakainin siya, willing kang paglingkuran siya, willing kang uh, masaktan, no? Willing ka sa lahat ng uh, pagdadaanan yung dalawa. That is commitment. You're willing to grow with him or her. You're willing to uh, climb the mountain. You are willing to go through any circumstances. Basta magkasama kayo, kakain kayo ng uh, kakain kayo magkasama na asin lang ang ulam o toyo lang ang ulam. It's okay, no? Whatever it takes, uh, that is commitment. So, uh, I hope na nakatulong po sa inyo itong uh, vlog na ito. And uh, please subscribe, uh, like, and share, and hit the bell uh, button. At uh, marami pong salamat. Sana po na-bless kayo. Sana po uh, nakatulong sa inyo ito. Sana po nag-enjoy kayo. And uh, maraming salamat.